Hello, what's up mga bossing? Alam nyo mga bossing, kapag may pangit kayong mga manok, pagdating sa ulutan, huwag niyong papahawakan. Dahil kung pangit ang iyong manok, tapos paghawak sa dito sa sipit-sipitan, lalo na kung puno, ay siguradong aatras sila dyan. Dahil yung puno ang katawan na manok dito sa sipit-sipitan, kapag sagad dyan, malamang nagbabarak ang <clears throat> mga s, ng tar, mga ganon. Dapat wag mong papaha, wag mong pahawakan ang iyong manok. Kung pangit ang iyong manok, tingin lang sa ipat, patingnan mo lang sa kanila. O kaya ano, ipakaskas mo lang, patayo para para wag wag, wag niyo nang pahawakan para hindi ka na malamangan pagdating sa ulutan. Dahil kung pahawakan pa yan, ay para sana makalamang ka na, hindi na sa <laughs> mawala pa. Mga ganitong manok, ano lang to, tulain. Oh. Five months na to.